So hello guys, nandito ako ngayon sa opisina ng PBA o para po mag-sign up doon sa PBA Usana Run this coming September 24, Sunday. Diyan lang po sa may Bridgetown. Okay? Taga dito lang ako malapit, doon lang ako sa may likod eh. Kaya sakto dito na ako kumuha ng aking ito, mga pang-racing, pang-race na susuotin. Ayan, ang ganda. PBA Run. So, yung sumali ako doon sa 5K, yung 5K nila is 1,000 pesos lang. Okay? So ako, na-excite na ako yung sa mga activities noon, sa September 24, doon lang po sa may Bridgetown. Of course, bukod sa ako ay ma-exercise na, nagpapapayat din kasi ako <laughs> ngayon, ay syempre, support na din sa PBA, di ba? So, kumbaga pasasalamat ko na din, lalo na ngayon na full support sila Commissioner Willie Marcial at sa PBA, sa Gilas, di ba? Sa ating Asian Games, full support ngayon. Inusog pa yung simula ng liga to November 5 para po ma-accommodate yung pong mga players na lalaban sa Asian Games. So maraming salamat po PBA, tsaka sa Usana. Ayan, so kita-kita tayo guys. Pwedeng pumunta dito sa PBA hanggang sa September 15 para sa bibili, sasali dito, mag-fill up ka lang ng form. Pwede din sa ilang branches ng JB Sports. Yun. Kuya, pwede pahiram ng isang papel. Eh, basahin ko lang yung JB Sports. Ayan. Ito, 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 ito. Ay, di, yung kabila. Ayan. Yun. So, JB Sports Outlet sa SM Mega Mall, SM North EDSA, SM Mall of Asia, Robinsons Ermita, EDSA Flagship Store, yung sa EDSA sa may Green Hills, and JSF Audio Solutions, Cubao. Okay, so lahat po doon pwedeng bumili dito pong pang race bib, yung bib tsaka yung itong, ang tawag dito? Suot-suot. So ayan. Excited na ako. Ayan, nag-fill up ako ng form. Tapos meron kasamang ganito. Ayan. So hanggang September 15, pwedeng bumili ng mga ganito, race bib tsaka ng susuotin. Kita-kita tayo September 24 sa Bridgetown Estate. I think 5 a.m. ng umaga yon para po sa PBA Usana Run. And let's live a more healthier life, okay? Healthier life. And sana makakita tayo ng mga ilang mga kasama natin sa PBA doon, okay? So, ayun guys, yun, from the PBA office, thank you very much po. See you po sa next video. Yan, support tayo guys. Bye-bye.